Ito kung makikita nyo guys, hindi siya masyadong nakakalakad kasi yung paa niya, ayan, makikita nyo guys, may problema, baluktot at hindi niya maigalaw yung mga daliri niya. はい、頑張りましたね。かわいこちゃん。 So ayan guys, mag-oopera na kasi tayo kasi kahapon pa siya. So nasa 20 hours na siyang ganyan, na may tungkab lang. So possible na magkaroon siya ng problema kung pababayaan natin siya. Kaya ang gagawin natin ay tutulungan na natin siyang buksan. So ayan na siya guys. So dito guys, dahil 20 mahigit na oras na siyang nakasiwang dun sa kanyang butas at hindi pa rin siya lumalabas. Ibig sabihin guys ay meron siyang problema sa loob or mahina yung kanyang resistensya para makalabas. Tapos nung inamoy ko to guys, ang baho niya na parang yung mga ano niya ay unti-unti nang nagkakaroon ng yeast or yung parang bacteria, kaya nagkakaroon na siya ng amoy. Yung parang amoy paa na talaga yung amoy niya. Sobrang baho niya. Tapos, ang ginagawa ko dito guys ay tinutungkab ko na muna yung pinaka-shell niya kasi para mas madali natin siyang mabalatan yung pinaka first layer na nasa loob na nakadikit mismo sa kanyang balat. At dito guys, hindi ko siya pinokpok ha. Unti-unti ko lang siyang binabasag at tinutungkab ng aking kamay. Tapos, ay nung natanggal natin yung kanyang pinaka-shell, super dry na talaga yung pinakalabas ng kanyang, ewan ko kung anong tawag dyan, yung parang pinakaputi ng itlog. Tapos, ginawa ko ay binalot ko na muna siya sa wet wipes para siya ay magkaroon ng moist at mas madali natin matanggal yung kanyang pinakabalat. Ayan, kung makikita nyo, tinutungkab ko na siya. Habang ginagawa ko to guys, ang baho-baho. Kaya kung di natin to gagawin ay possible na mamatay siya o manghina siya at magkaroon ng bacteria or sakit dahil nga meron na siya talagang amoy. So, sa pagbabalat na ito guys, kung halimbawa gagawin nyo to or nakita nyo na siya na nagbabalat na yung lumalabas na siya sa kanyang shell, wag na wag niyong tatanggalin agad yung shell ng persahan kasi yung pinaka parang pusod nila na katulad ng sa tao ay nakakonect pa mismo doon sa balat. Kaya kapag hinaltak nyo yun ay possible magdugo kasi nangyari yan doon sa isang pinaano natin, nakusa siyang lumabas pero napatadyak siya doon sa shell kaya parang nabiglang napigtas yung ano niya ay sobrang dugong-dugo siya. At buti na lang may betadine tayo from Philippines kaya pinatakan ko lang siya ng betadine at saka natin siya dinampi sa dry na tissue para mag-stop yung pag-bleed ng ating isang ano na yun, chicks na yun or ng sisiw. Okay naman siya na ngayon at thanks God talaga yung lola nyo ay merong betadine kasi malaking help yan guys, lalo na kapag ka mga ganitong masiselan kasi sensitive pa yung mga ganitong babies kapag ka bagong labas tas may sugat sila. So eto na guys yung ating mga sisiw, siyam silang nabuo at yung last nga natin ay Merong naging problema kaya hindi pala siya makalabas basta-basta. So ang gagawin natin ngayon guys ay ite-therapy natin yung paa niya. Kasi meron siyang naging problema dun. Ito. So ito kung makikita nyo guys, hindi siya masyadong nakakalakad kasi yung paa niya, ayan. Makikita nyo guys, may problema, baluktot at hindi niya maigalaw yung mga daliri niya. So ang gagawin natin dyan ay sasanayin natin siya na straight yung kanyang mga daliri para makalakad siya na maayos. Kasi kung makikita nyo guys, hanggang dyan lang siya, yung lakad niya pag ganun. Nakaganon yung paa niya. So hindi siya masyadong active kaya kung makikita nyo mas mababa siya kumpara dun sa mga iba nating sisiw. So kaya pala hindi siya basta-basta makalabas na nyo, nakasayad yung puwitan niya kapag ka siya ay lalakad kasi hindi niya ma-straight yung kanyang paa. So ang gagawin natin ay i-straight natin using yung ating tape para maidiretso niya yung kanyang mga daliri hanggat siya ay bata pa. Kasi uurong yung kanyang mga ugat kapag ka hindi natin niya na straight katulad ng iba. At ayan yung iba natin, hawak nga ni Papa. Oh.
Kawaii.
Lahat sila guys ay healthy naman bukod tangi lang sa kanya. Healthy din naman siya kaya lang yung paa nga lang niya ay hindi maidiretso. At ito yung ginawa nating temporary feeder ano nila guys. Ayan. At tignan nyo, may mga butas-butas lang siya na nilagyan natin sa bawat paligid.
うん。
Nilakihan ko at tsukuta.
新しくしたんだ。Oh, very good.
So, ang gagawin natin guys, gagamit lang tayo ng tape. Bigla tayo guys naging vet. So, ayan. Para ma-straight niya yung kanyang mga daliri, dito natin siya ilalatag at liliitan lang natin yung saktong laki lang ng kanyang paa. Ayan. So, ang ginagawa namin ni Papa at saka nila Akari, sinasanay namin sila na yakapin para hawakan, para hindi sila takot sa amin at maging ano sila guys, maging hindi mailap sa atin kasi gawa ng kailangan natin silang putulan palagi ng buhok sa ulo dahil meron silang balahibo dito. Makapal yan guys at natatakpan yung mata nila. So every time lagi natin yung need i-trim. Kaya kailangan ay hindi sila maging mailap sa atin. Tapos ito yung kanyang paa guys. Kung makikita nyo. Yung kanyang daliri guys, hindi niya ma-straight. So pag naglalakad siya ay hindi niya maitayo. Ayan. Kaya medyo alalay lang siya sa pagtayo. So ang gagawin natin guys ay iti-tape natin siya. So, kailangan lang natin maging balanse yung pagdikit sa kanya para maging straight talaga yung kanyang paa. So ayan guys, hindi niya maibabaluktot basta-basta yung kanyang paa. So kailangan lang natin ay straight yung kanyang mga daliri. Wait lang my love.
Ayan. So, as of now, hindi pa niya masyadong masasanayan na itayo yan kasi maaalangan pa siya dahil may tape na nakadikit sa kamay niya, parang mga hayop pagka nakasapatos. Hindi sila sanay. Pero, after makasanayan niya yan guys, ang importante lang ay ma-straight natin yung kanyang buto at wag bumaluktot. Okay lang na nanigas siya na naka-straight kasi makakalakad siya ng maayos. Unlike yung baluktot na siya na kinalakihan niya ay hindi siya makakalakad ng maayos at magiging sayad yung puwet niya palagi sa lupa. Pwede siyang mamayat or madaling magkasakit gawa ng hindi siya mai-exercise. And ganyan guys yung ginawa natin, temporary. Ginawa natin siyang semento. Kumbaga sa tao ay semento, sa kanya ay
ギブスみたいな。すごいアイデアなものだった。
Ayan, unti-unti guys, sinasanay niya yung sarili niya maglakad.
かわいい。
At libre tayo sa pagkain guys ha, kasi tingnan nyo oh, yung ano na yan, yung darak na yan, ayan guys, free lang yan dito sa amin. Kaya hindi tayo mamroblema sa pagkain. Plus, kapag lumaki na sila, hahaluan lang natin sila ng gulay. And then, ang bala ko guys, mag ano tayo ng mga larva o yung ano ng ano langaw, itlog ng langaw guys. Magpuproduce tayo ng kanilang egg.
The next day.
So, ayan guys, yung ating tinerapy kahapon. Titingnan natin yung paa niya kung medyo dumiretso na siya at papalitan natin ng tape. So, dadandahanin lang natin kasi meron siyang balahibo dito sa part na to. So, kahapon, baluktot na baluktot yan guys.
お、
Tingnan natin yung paa niya ngayon.
お、まっすぐ伸びてるよ。
Oo. Naidiretso niya yung paa niya, di ba?
こんなだったね。
So, baluktot na baluktot yan. So, eto pa. Ito, yung horny niya dito. Mada nat kampeki natin na.
そうだね。
Di mo masugo na tatumanay.
あそうだったよ。
So, ganun din sa kabila guys. Kailangan bago tumigas yung buto niya guys ay masanay na naka-straight yung kanyang mga daliri sa paa. Para hindi niya makasanayan nakabaluktot. Ayan, oh.
<laughs> すごい。
<laughs> Sugo na.
すごいよ。こんなだったでしょ。
So. Di mo madamada yun. So, ganyan lang kasimple yung ginawa ng lola nyo. Ayan. Nilatag lang natin yung ating palad. Palad niya actually. Tapos, ididikit natin to para yan yung hindi bumuka o matanggal. Kasi, pag nadikitan siya nung powder nung ipa, medyo nagaano siya. So, ito guys, hindi niya basta-basta mababaluktot yung daliri niya. Ayan.
So, kailangan lang ay straight yung pagkakadikit natin sa kanya. So, ayan guys, ganyan yung itsura ng kanyang paa. Hanggang sa ma-straight lang niya yung kanyang mga daliri. At update ko kayo ulit pag medyo, siguro mga 1 week na siya. Ayan o, na-straight niya na yung lakad niya. Naitatayo niya na at naitutungkod niya na yung kanyang paa.
The next day.
Tapos, ito yung ano natin guys, yung tinerapy natin. After natin na lagyan siya ng tape within 2 days. Ito yung update ng paa niya. Wait lang, hintayin natin siya. Ito siya. So, ayan, tingnan niyo yung paa niya guys. Straight na straight na talaga.
Oo.
Masugo na tani.
まっすぐなったね。
Ayan, yung paa niya. Straight na straight na talaga siya. Tapos, nakikihalubilo na siya. Although, hindi pa na perfect tong isang finger niya. Pero, kaya niya na yan. Kasi, nakakaano na siya guys. Nakakatayo na siya at nakakalakad na siya. Plus, nakakahalubilo na siya.
カルシウムを食べて。
So, yung bagong binili natin na yan, may calcium yan, may corn, may beans, may isda, mix siya na pagkain para sa manok. Kaya lang medyo mahal siya. Magkano yan, Marco? 1000 yen?
1000 yen.
400 pesos isang kilo. So, talo tayo dyan. Kaya, kinakailangan talaga ay meron tayong sarili nating pagkain na DIY natin para sa kanila. At sure natin na balance yung pagkain nila. So hanggang dyan muna nagtatapos ang ating vlog for today's video at abangan nyo yung ating mga update sa kanilang paglaki at ganun din sa paggawa natin ng bahay nila. Yes, gagawa ang lola nyo para meron tayong libangan tuwing umaga magpakain ng ating mga gulay na nasasayang sa kanila ko lang ipapakain. At huwag niyo po kaming kalimutan puntahan doon sa aming pulang application o YouTube channel dahil doon na ako nag-upload muna for the meantime guys. Please, kung gusto niyo mapanood yung ating mga full video, lalo na yung pagpisak ng ating mga itlog hanggang sa kanilang paglabas.